Joseph Sangrio as Brother Jose at Joel Salcedo.
At yun, ano, magandang umaga na, magandang tanghali, magandang gabi na naman sa lahat. This is Kalingap Tony and welcome back to my channel. For today's reaction video ay ito, nakatawag ng pansin din sa akin. Siyempre, hindi naman lingid sa inyo na merong bakbakan na nangyayari, no, sa pagitan ng ating founder na si Kuya Val Santos Matubang at itong si Joel Salcedo at si ang pamangkin ni Ate Edna <clears throat> na si Brother Jose, no, na di umano ay na nagpapakalat ng malisyoso at mapanirang mga pagbibintang dito sa mag-amang Matubang, ano. At hindi lang sa mag-amang Matubang, ano, syempre sa buong team Kalingap. Pero syempre, bago natin umpisahan ang lahat, kung di ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Kalingap Tony. And gagawa na naman tayo ng kakaibang reaction video na dito sa ating kapaligiran at sa ating komunidad. At bilang isang masasabi ko na rin na parte ng Team Kalingap, ay masakit din, ano, sa akin na pagbibintangan ng mga tao na wala pa namang masyado napapatunayan. Hindi kagaya nitong sila Kuya Val na ang tagal-tagal na sa mundo ng pag-charity, ano. <clears throat> Hindi ako gumawa ng isang reaction video para atakihin itong si Joel Salcedo at si Brother Jose. Dahil unang-una, wala naman ako sa posisyon para kayo ay banatan o atakihin, no? Itong akin ay isang opinion, no, at komento ukol dito sa mga nangyayari. Dahil sino ba naman ang involved dito? Siyempre, ang aming founder na si Kuya Val at sila Kalingap Rab at ang buong team Kalingap, ano. At wala na akong nakikita na masama na ginagawa ng mag-amang Matubang. Hindi ko sila personal, no, nakakilala kagaya ng iba na talagang halos magkakasama na sila. Pero sa tagal-tagal, hindi ko sila naisipan na maaaring gumawa ng gano'n, no? Kasi unang-una, ang kanilang foundation ay nakarehistro sa SEC at matagal nang nag-ooperate yan, no? Matagal nang nandiyan, nag-exist. Kung meron man siguro matagal nang may mga ganyang sumbong at bintang, ano. Unang-una dito sa Joel Salcedo, may sarili ka namang community, ano, at base nga rin sa sinabi ni Kuya Val at ni Kalingap Rab na minsan ka na nag-sponsor sa Kalingap ng 3,000 piso, no? At may issue ka pa rin daw doon, ano? Kaya ang ginagawa nyo na lang ay magkalat ng malisyoso at mapanirang pagbibintang dito sa mag-amang Matubang kasi hindi nyo kayang higitan. Yan naman po ang nakikita kong problema sa ibang tao, no? Na pag hindi nila kayang higitan yung kanilang kakompetensya, eh, ang gagawin na lang nila eh parang sa politiko na magbibitaw na lang ng salita o na mapanirang issue para lang madaw ng isang partido. Mali naman po yun. Dapat eh, maging masaya na lang tayo kasi maraming natutulungan itong Team Kalingap. No? Wala naman ako nakikitang dahilan para kayo ay atakihin nila o sila ang unang gumawa ng hakbang para kayo siraan. Unang-una ito si Joel Salcedo. Ang tanong ko nga eh, sino ba ang mas malaki sa inyo ni Kuya Val? Sino bang mas malaki sa inyo ni Kalingap Rab para magkaroon sila ng motibo para siraan ka? Di ba? Wala naman silang kailangan sa'yo. Baka ikaw may kailangan ka sa kanila para magpasikat, pero sila hindi eh. Sikat na kayo sila eh. No? Malalaki na yung channel nila. Kaya wala akong nakikitang dahilan. Kung sa pera naman, sa sponsorship, kay Joel Salcedo, kahit nasa ano, Rome, Italy ba, no? Alam ko naman na hindi ganun kaganda, ano, hindi rin ganun kadali ang buhay diyan sa ibang bansa. Kaya ano na naman, okay rin naman na ikaya diyan nagtatrabaho para sa pamilya mo rin sa Pilipinas at nakita ko naman na may mga nagcha-charity ka rin, ano. Pero wala rin naman dahilan sila Kalingap Rab at si Kuya Val para sabihin na makuha ka, no? Kasi marami, napakarami na big time sponsors, no? Compared dun sa 3,000 na in-sponsor mo before na naging issue pa, pabayaan nyo na lang at maging masaya kayo sa kung ano yung tagumpay ng iba, no? Hindi yan, siguro yan yung way nyo para makilala rin. Kaso sa maling paraan, ano? Yun lang eh, kasi hindi mo kailangan dito na maging, hindi mo kailangan eh, pag ina-analyze mo yung mga nangyayari, hindi mo kailangan maging matalino ka o graduate ka ng kung anong kurso eh. Doon lang isipin mo eh, ano bang kailangan sa'yo ng tao? Ano bang motibo niya para siraan ka o para pangunahan na ikay atakihin? Unless talagang ikaw yung may ginawa, no, na Ikasisira mo rin. Diba? Ulitin ko nga, yung dalawang mag-amang Matubang, eh, malalaking channel na yan sila. Kilala na sila, matagal na. Compare sa'yo na Joel Salcedo, actually ngayon lang din kita ngayon ko lang din narinig yung pangalan mo. Hindi naman kita ginajudge base rin sa mga nangyayari. Pero syempre, pag inanalyze mo kasi at na sinasabi mo na sila ang nanguna, o, di ba, na atakihin ka, hindi ko nakikita. Walang basihan para atakihin ka ng dalawa. Di ba? Si John A nga na kalahating milyon ang binawi, eh, minsan lang nila inatake. Kasi nga, mali rin naman yung ginawa ni John A, no? At sponsor yun na bigay bawi, ano? Wala isang salita at walang paninindigan dun sa kanyang in-sponsor, ano? May motibo, no? At yun, ito naman kay ano, sa pamangkin ni Ate Edna, no, si Brother Jose. Hindi ko alam ba't tinawag na Brother Jose ito, eh, no? Dahil ba pastor ito, dahil ano? Hindi ko rin maintindihan, no? Pero ito ay dati lang tong ano eh, dati lang tong tagasunod nila ano eh ng mga Matubang, ano, kasi nakiusap nga raw itong Brother Jose kay Kuya Val na mabigyan siya ng trabaho at binigay ni Kuya Val kay Kalingap Rab para maging staff. At siguro nakikita niya na maganda ang potential ng pag-vlog at nakita niya na may posibilidad na makakuha siya ng sponsors. At yun, nagsarili at matagal na panahon na raw, yung issue nila ay 3 taon na at ngayon lang umuungkat ulit to si Jose, no, na ay patama si Brother Jose ng issue about dun sa kanila ni Kalingap, no? At natampo ko na rin ito sa aking mga nakaraang reaction video about yung kay Brother Jose, ano, na walang utang na loob. Sabi nga ni Kuya Balay, walang mga ugali, no, sa salita nila. At pagkatapos mong palakihin yung channel, pagkatapos mong pagandahin ang takbo ng kanyang channel sa magandang paraan, eh, nakuha pang kumalaban, ano. Hindi na nagpasalamat, eh, kumalaban pa. At ang eto nga, ang usap-usapan ay nako, mukhang palalayasin ka dyan sa bahay na pinagawa ng Team Kalingap sa iyo. Dahil sila pa rin ang may hawak ng mga resibo na katunayan na sila ang nagpagawa, ang Team Kalingap ang nagpagawa ng bahay mo, Brother Jose. Nako po. Bagay, may sasakyan ka naman, tsaka may ipon ka na naman na eh, no? Pwede na yon. At yan nga, naglabas nga si Kuya Val ng statement niya sa live niya nitong mga nakaraan na nakapag-file na sila, si Kuya Val at si Kalingap Rab Ewan ko yung iba, may mga issue rin na ano, ewan ko lang iba kung silang dalawa lang ang nakapag-file sa cybercrime division diyan sa may sa lugar nila sa Bicol, ano. Yun, a-attend na lang kayo. Ha? Wala na kayong gagawin, nasikaso na ni Kuya Val. Baka magreklamo pa kayo, ha. Inasikaso niya na ang inyong ang magaganap na meet and greet sa mga susunod na panahon na araw, no? At itong pangyayaring ito ay sana ay kapulutan ng aral ng iba na hindi porkit may gusto kang atakihin, atakihin mo. Paglilinaw lang, ano, hindi ako gumawa ng reaction video para atakihin o bigyang kasiraan ang sino man. Ito ay opinion at syempre ang involved dito ay ang aming founder na si Kuya Val at si Kalingap Rab at syempre ang buong team Kalingap na binabanatan, ano, ng malisyoso at mapanirang pagpapakalat sa social media nitong dalawang si Brother Jose at si Joey Salcedo, Joel Salcedo, ano, na sa kanilang mga YouTube channel, ano. At ayun, ako wala namang ibang dalangin kundi maging maayos ang lahat, matapos ang hinaing at iringan sa pagitan ni Founder at ng ibang bumabanat sa kanya. Wala naman tayong dapat pag-awayan. Pare-parehas tayo ng goal, pare-parehas tayo ng gustong mangyari. Magtulungan na lang tayong lahat at wala naman akong ibang masabi diyan kundi God bless na lang at harapin na lang natin yung dapat nating harapin sa mga susunod na panahon. At naway magkasundo ang lahat. Love, love lang. Peace and bye-bye. God bless.
Joseph Sangrio ay walang tigil para siraan at banatan tayo ng mga Team Kalingap. Saan kumuha ng lakas at hugot ito mga taong ito na walang puknat at walang tigil na binabakbakan nila sa mga live nila ang buong pwersa ng Team Kalingap? Ganun ba sila kalakas at katapang kontra sa marami? Di ko na sinama si Payatas Boy at tatahimik. Ito lang dalawa po na halos araw-araw, gabi-gabi, ang tatapang po nila para bakbakan at banatan ang buong pwersa ng Team Kalingap. Itong si Brother Jose Joseph Sangrio sa tunay na pangalan at Joel Salcedo.
Mga suking tigpaminaw. Saan kumuha ng lakas at tapang ang dalawang ito? Kaya ito po ang aking programa ngunyan, mga kalingap, na gusto kong ibaba sa inyo. Sa buong pwersa po ng Team Kalingap, mula ngayon po ay magkaroon tayo ng massive content against sa dalawang ito. Kasi po yung ating cybercrime na inihain ay hindi kabilis yun. It takes time, months, bago maglabas ng subpoena. Ito po, massive content para ipaalam sa mundo na itong dalawang ito ay mga fake news reporter, fake news na mga vlogger, at anti-kalingap. Papayag ka sabihin ng scammer ng mga taong ito at panlalait hindi lamang sa inyong lingkod, maging kay Kalingap Rab, na walang sapat na basihan. So, we declare po mga kalingap, massive content against sa dalawang ito na anti-kalingap mula pa noon sa panahon ni Lola Ligaya. Ito pong si Joel Salcedo po ay naghahasik ng lagim kontra sa ating foundation.
Tim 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 tim.
Massive content. Ikaw man ay reactor or charity vlogger, sawayin po natin at ipaalam natin sa buong mundo na itong dalawang ito ay mga fake news reporter at gumagawa ng content against sa Kalingap.